Ayan, hi sa inyo mga ka-taste buds. At syempre ngayong araw na to magluluto kami ng masarap na ulam. So tatlong klase yung lulutuin namin. Magluluto kami ng adobong manok. So yung adobong manok na style parang afritada na din dahil may sahog na patatas, ganyan. Lalagyan natin ng tomato sauce, banana ketchup, basta ganyan. At saka ano pa, syempre magluluto ako ng paborito kong fried rice, garlic fried rice, at saka para healthy, balance. So magluluto din kami ng ginisang ampalaya. So ayan. Mga taste buds, lagay muna tayo mantika. Medyo dami-damihan natin ang ano, yan. Lagay muna natin ang patatas. Piprito muna natin to. Masarap kasi yan kapag pinrito. Yung aftertaste niya, yung lasa nun, yun ang masarap. So ito mga taste buds, so, ang ganda ng pagkakaluto ng patatas. Ayan, lagay na natin dito sa lalagyanan. So ayan. Oh. Kaya kung hindi nyo ginagawa to, gawin nyo na. Napakasarap ng ganyang idea. Ako na nagsasabi sa inyo. O, tingnan nyo kulay. O, di ba? Kulay pa lang, matatakam ka na dyan. O, lagay natin, o, sibuyas, bawang. Lagyan natin bell pepper. Yeah, igigisa lang natin yan. Isinama ko na sa gisa yung bell pepper para lumasa ng maigi ang bell pepper. Maganda yung sa bell pepper, yung lutong-luto. Yung iba napapansin nyo, nilalagay yung bell pepper kapag luto na yung adobo o apritada, kung ano man. Diba? Huwag ganun. Igisa nyo, subukan nyo igisa yan para mas lalong lumasa. Lutong probinsya style. Lasang-lasa na yan, no? Lagyan ng manok. Lagyan tayo paminta. Haluin muna natin. Kaya sabi niyo, pag sinubukan niyo yung ganyang style, napakalasa ng manok. Yan, luto-lutuin muna natin. Bago tayo maglagay ng toyo, hayaan muna natin ganyan. Ito mga ka-taste buds, haluin muna natin. Ayan, kung napapansin nyo, ayan, medyo naluluto na. Pero hindi pa luto yan, ha. Maglalagay pa tayo ngayon ng toyo. Hindi na rin ako naglagay ng asin. Kasi may toyo naman. Pero titikman natin mamaya pag ano sa alat, maglagay tayo asin. Maglagay tayo ng tamang dami ng toyo. Haluin natin.
Ayan. Maglalagay naman ako ng Knorr Beef Cube pagkahalo, isang piraso. Then kailangan nating ganituhin yan para ma-mix agad yung lasa ng ating Knorr Beef Cube na inilagay. 'Di ba? Kaya para kakaiba. Manok yung ano natin, karne, pero naglagay ako ng Knorr Beef Cube para may pagkabaka pa rin yung ano, yung sabaw. Yan, 'di ba? Sarap niyan. Lagay natin itong sili. Then maglagay tayo ng Del Monte tomato paste. So yan, pampaganda ng ano to, pampaganda ng kulay. Saka pampalapot na rin. Ay, hindi, mamaya natin lagyan ng tomato paste. Hayaan muna natin na kumulo. Isa pang kulo. Ang pagkulo nito, saka natin ilagay ang tomato paste. Ayan, hayaan muna natin na ganyan. So ito mga taste buds, so ayan. Haluin muna natin bago tayo maglagay ng tomato paste. Ayan o, sigurado yung nilagay natin ditong Knorr Beef Cube, halong-halo na yan dyan. Ayan, di ba? Napakasimple ng pagluluto. Ngayon lalagay natin ito lahat. Gaganda kulay niyan, mas lalong katakam-takam. Tignan nyo. Oh, di ba? Ganda. Lagay tayo ng konting suka. Hindi muna natin hahaluin yan at saka tatakpan. Hayaan muna natin na ganyan. So ito mga ka-taste buds, haluin na natin to. Tignan nyo kulay. Oh. Napakaganda naman ng kulay. Yan, pakukuluan pa natin yan. Hinalo lang natin yan para maganda. Hindi manikit. So hindi naman siya naninikit kasi ayun, maganda pagkakaluto natin. Pwede natin tikman yan. Ayan, titimplahan pa natin. Medyo meron siyang bahagyang alat. Pero lalagyan pa natin yan ng asukal mamaya. Maglagay muna tayo ngayon ng ito, dahon ng laurel. Kaya damihan natin. Diba? Pagkalagay, halo. Ayan.
Pakuluan, then maglagay tayo asukal. So ayan, lagyan na natin to ng ito, green peas. Haluin. Panghuli nilalagay yun ha, kasi luto na rin naman yun. Ayan, oh, napakasarap na. Then lalagyan natin ng patatas, yung pinirito natin kanina. Haluin. Napakaganda na pagkakaluto. Napakasarap na adobong manok na may tomato paste. Parang afritada yung style eh, di ba? Pero kung afritada yan, huwag kayo maglalagay ng suka. Lagyan nyo ng carrots. Panalong panalo yan. Kapag kaldereta naman, ang pagkakaiba sa afritada, ang kaldereta, merong liver spread. Okay? Saka maanghang-anghang. Maglalagay naman tayo ngayon asukal. Huwag namang masyadong madami. Ayan, okay na yung ganyan. Kasi yung alat na natikman natin kanina, hindi naman ganun katapang yung alat. Gusto ko lang siyang balansehin. Siguro kaya sa tingin ko, konting tamis ang kailangan nating ilagay dito o konting asukal at kuwang-kuwa na kaagad ang lasa na yan. So ngayon naman luto na to. Next na iluto naman natin, magluto na tayo ng fried rice para yung fried rice may flavor na adobo. So parang na siyang adobo fried rice. Ito naman mga ka-taste buds, so lagay tayo ng bawang dahil magsasangag naman tayo ngayon dito. O di ba may flavor na oh. Oh, automatic may flavor na yung fried rice. Ayan, lagay tayo ng kanin. Ganyan lang kasimple magluto ng fried rice. Oh. Hindi na tayo naglagay dyan ng egg kasi napakalasa na nito. Napakasarap ng pag-ulam natin ngayon. Saka pati itong kanin, perfect na perfect. So ito mga taste buds, oh, luto na. Napakasarap na fried rice. Oh. Perfect partner para sa napakasarap na nilutong adobo. Spicy adobo na parang apritada. <laughs> Parang apritada yung sahog at saka yung kulay. Pero yung sistema ng pagluluto, adobo kasi nilagyan natin ng suka. Ayan. Napakasarap oh. O, di ba? Luto naman tayo ng healthy ulam, ampalaya. Mga ka-taste buds, ang kawaling gagamitin. Maglagay na tayo kaagad dyan ng mantika. Salangan ng mantika, painitin. Init na mantika, lagay natin ng sibuyas. Lagay tayo ng bawang.
Diba? Basic. Lagay natin tong ampalaya. Hindi na namin binabad yung ampalaya kasi mas maganda talaga yung mapait. Hindi muna natin hahaluin yan, hayaan muna natin ganyan. Pero pwede tayo maglagay ng asin. Ayan, lagay tayo asin. Ayan, at hayaan natin yung ganyan muna. So yan, okay na yung ganito. Pwede na natin haluin. Sarap niyan, healthy ulam. Hayaan muna ulit natin na ganyan. Hinalo muna natin ito. Pagka maglalagay tayo ng tubig. Ito mga ka-taste buds, maglagay muna tayo ng tubig. Ayan, okay na yung ganyan karami. Then maglalagay naman tayo ng isang pirasong Knorr shrimp cube para lalong maging malasa. Kasi hindi na tayo maglalagay dito ng manok o kaya ng baboy. Ito na yung pinakamagpapalasa ng ating sabaw. Diba? Ayan. Then mamaya maglalagay pa tayo dito ng dalawang pirasong itlog. Naku, napakasarap niyan mga ka-taste buds. Oh, hahayaan muna natin na kuluan to. Mabilis namang maluto ang ampalaya. Ako, napakasarap niyan. Naman, maglalagay tayo ng dalawang pirasong hilaw na itlog at binati ko na rin yan. Hahalu-haluin na natin ito. Ang sarap, amoy hipon. Yan, lutuin pa natin to. Mga ka-taste buds, so luto na. Tignan nyo, napakasimple. Napakaganda ng pagkakaluto. O, diba? Kaya subukan nyo rin to. Mga ka-taste buds, so yung mga niluto namin, napakasarap na chicken adobo na parang afritada. Anghang niyan, spicy. And syempre, ito yung fried rice, napakasarap. At ito kasi yung mga pinamili namin, andito pa sa lamesa. So para natural lang tayo, di ba? So ayan, diyan ko na muna nilagay. At ito naman syempre yung napakasarap na ampalaya para healthy. O, di ba? O, napakasarap niya, no? Kaya kung nagustuhan niyo niluto namin, subukan niyo rin itong mga to dahil napakasimple naman ng mga ingredients at napakasimple din namang lutuin.